Uy, masarap! Motodeck, magtago-tago ka na! Andito na kami! Ah! Bilis ng Aerox! Yeah. <laughs> Oh, ganda, men! Trupa! Yo, yo, mayroon tayo, na-hold up tayo ni Motodeck. <laughs> Trupa. Almusal Gaming. Yo, hon! Yo, what's up sa inyo mga buddy? Good morning. So may biyahe tayo ngayon, punta tayo ng High Gear United Moto Shop, yung bagong bukas na store ni Motodeck, ni Trupa. So may mga kasama tayo, may dalawa tayong kasama dito sa Montalban, tas may isa tayong kikitain doon sa mismong shop na ni Motodeck. Makikita nyo sila mamaya. Alright, so nandito ako ngayon, Montalban pa rin. Pero magpapagas na muna ako para tuloy-tuloy yung biyahe natin. Dito tayo, murang-mura dito. 35.40. Unleaded full tank. Yun. Ano? Oh, hot peng, bigyan na lang kitang tinapay. Gusto mo? Oh. Isa pa.
Wow, bait ka na.
<laughs>
Matanggap ka na.
Ah, gusto ba pera lang?
Lowest 5 yan, sir eh.
<laughs> May ano, may minimum.
Minimum yan.
<laughs> Uy, masarap. <laughs> Alright, so guys up. Let's go. Daan pala namin sa may Litex. Tapos, magfe-Fairview kami. Tapos Valenzuela. Tapos, yun na, Pabulacan na. Located pala yung High Gear United Moto Shop ni Motodeck sa Bulacan, San Ildefonso. So yun, malapit lang din yun sa bahay nila eh. Tignan na rin natin kung makakapunta tayo dun sa bahay nila. <laughs> Mambubulabog tayo. Alam nyo naman, solid trupa ako. Ang dami ko nga gustong biling merchant ni trupa eh. Alright, tara. Let's go. Ito na yung tropa ko, si Paul. Kasama ko na. So, bira na tayo. Yo, pag pupunta kayo ng High Gear sa Bulacan, tas magwe-waze kayo, search nyo lang High Gear, tapos United Moto Shop. Lalabas na yon. So, kagaya na ito. From Montalban, ayan, 78 <laughs> kilometers. Malayo-layo rin pala talaga.
So first time kong gagala sa North. Hindi talaga ako nagagawi sa North. Madalas South ako, sa Laguna, Tagaytay, Cavite, yan. Sa North, bihirang-bihira ako dito kaya hindi ko alam yung pasikot-sikot. Kaya tamang ways na lang tayo. So baka magbataan din pala tayo mga buddy kasi pupuntahan din natin yung isa nating trupa. Nandun siya ngayon eh. So gala na rin tayo doon, tignan natin kung ano mangyayari. Papayatas na tayo mga buddy. <clears throat> So di ko na ine-expect na maabutan natin si Motodeck doon kasi alam na natin napakabising tao noon. Maraming ginagawa sa buhay. <laughs> Pero tsambaan na lang kung nandun siya. Sigurado namang babalik tayo doon kung wala si Motodeck. <laughs> So Motodeck, magtago-tago ka na. Andito na kami! Let's go! Uphill! Alam mo daan? Valenzuela? Tara!
Isa lang naman daan dyan eh.
Isa rat-rat! Commonwealth hits! Let's go! Hindi kami masyadong nabiyahe dito sa Commonwealth pero ang alam ko, marami nanguhuli dito yung mga wala sa motorcycle lane. Marami akong nababasa, nagkakahulihan daw dito eh. So ayan, kasama na natin yung tropa natin, si Mark. Naka Aerox 155. Tapos yung isa nating tropa si Paul, naka Mio i125. Ah! Bilis ng Aerox! <laughs> Let's go! Woohoo! Mark, patingin nga ng mapa mo, parehas tayo. Parehas lang, no? Val na tayo mga buddy, Valenzuela. Let's go, napaka-traffic. Alright, ayan na. Marilao, 4 kilometers, Baguio, 230 kilometers. Dito tayo sa Balagtas, Malolos. Akyat tayo dito. Sabi ni Waze. Let's go, go. Oh shit, baha dito, min. Malalim ba? Boom, baha. <laughs> Gago to. Ano ba sinahan? Sige lang, pare. Ooh, jet ski. Basa na yung sapatos ko, men. Yeah. <laughs> Alright, so kanan tayo sa Balagtas Provincial Road. Let's go, go. Putik Gaming. Trupa, napakadami naming pinagdaanan dito ah. Woohoo! Maraming talamat po. So ayan, Plaridel Bypass Road, kanan tayo. Doon yata, NLEX na eh. Sa kaliwa. Ito, Bypass Road. Let's go, go.
Kanan daw, Pandi, tas diretso Cabanatuan. So, diretso tayo. Let's go, go! May sakto lang kuya. Okay na. Ayun, goods. Ano buds? Okay ka lang?
Booking ano ka.
Salamat.
Tandaan dito, no?
Sarap no, gago. May 100 no, pre.
Gago, ang bilis mo. Nauuna ka.
What's up mga buddy? So nalobat na yung GoPro. Kain muna kami sa Jollibee. Yung kasama ko si Mark. Bago kami pumunta sa High Gear. Malapit na. Ilang kilometers na lang ba? China-charge ko na tong GoPro para may pang vlog tayo dun sa loob. Jollibee Gaming! Alrighty. So kain muna kami Jollibee. Inaantay namin si Anye. Dito na rin siya dediretso. Tapos rekta na tayo sa High Gear. Let's go! Kami kumain. Ayan sila Anye, tsaka si Mark, tsaka si Paul. Yun, rekta na tayong High Gear. Let's go! Kanan no! Ayan no! Ayan na pala eh! From Maharlika Highway, kakaliwa tayo. Ha? Ayan, video! Yun! Ito na pala, buddy! <laughs> Highway lang, lapit lang pala. Ayan, katapat ng 7-Eleven. Let's go, go! Trupa! Let's go, go! Ayan na High Gear, mga main. Wala yung motor ni Trupa, buddy. What's up mga buddy? So nandito na kami sa High Gear. Ayan sila mga tropa ko. Yun. Konti lang tao, wala masyadong tao. Let's go, pasok tayo, tara. Tol, inaantay mo si Motodeck? Ay, wala daw ba? So, sige tol, salamat ha. Ingat tol, ingat, ingat. Ah, sige, salamat. Yun, let's go.
Hindi na bibili ng helmet.
Ha? Wala si Motodeck, kuya.
Wala po eh.
Kailan kaya pupunta yun?
Pagod eh.
Pagod po?
Hindi ko lang po. Pagod kasi galing siya sa race kahapon.
Ah, yun, wala pala si Trupa. Sila mama, wala din.
Ah, si Mamo eh, hindi po alam kung makakapunta eh.
Kung pupunta. Sige, sige kuya, thank you. Libot lang kami. Tara, let's go.
Ito yung trip ko pare. So, ito yung trip kong kunin. Ito hybrid. Ano ba to? 1850. Ito rin 1850. Ito long sleeve. Ito yung racing ni Trupa. Ano to binibenta? Ayun pre, oh, yung trip kong bag. Trip na trip kong bag eh. Magkano ba to? Bang! 49 pala to. Waterproof na to no kuya?
Yes, sir.
Ang angas kasi men, tingnan mo naman oh.
Baka may sticker ka, sir. Dikit natin.
Ayun, sige, lalagay po ako mamaya. Ay, ready ako dyan kuya.
Yes, sir.
Yes sir. Bibigyan ko nga sana si Motodeck. Baka nangihingi yata sa akin eh.
Ah, wala po.
<laughs> Ito kuya.
Sige, sir.
Ako na magdidikit.
Dikit. Opo, sir. Kaya na po.
Yun, sige.
Kahit saan niyo po yung basta lang po sa gitna.
<laughs> Yan, what's up mga buddy? So pinayagan tayong maglagay ng sticker dun sa parang glass nila. So tara, dikitan natin.
Ayan, sticker.
Saan kaya? Ay, ito kaya?
Go, <laughs> go, bawal yun.
Saan kaya maganda pare? Let's go.
Yule.
Yo, achievement unlock. Lalagay na natin mga buddy. Pag nagpicture daw dyan, wala na sukli.
Thank you, sir.
<laughs>
Mukhang babaking ah. Bili mo na kaagad.
Sir, what's up ka naman sa vlog ko.
What's up mga trupa?
Yo, yo. Let's go. What's up mga trupa? Wala si trupa.
Busy si trupa.
Busy. Ate, saka isang ano na rin pala,
Dapat to, natakpan niya yung viewfinder kaya namatay.
yung ganito, yung bakla, mas, oh, na itim na Motodeck.
Balaklava. Anong kulay po? Ayan po. Ay, wala pong Motodeck.
Ay, wala na.
Ay, sayang eh, kung may Facebook,
Imprint lang po. Eh,
Ubus na po.
makakapili ka ba?
wala pa po kaming Motodeck dito eh.
Oh, vlog takeover.
Alam mo talaga eh.
Ito ng lens. Lens to.
<laughs> Mukhang mapapabili ka niyan, pare. <laughs>
Binawalan lang kami ng kami kasi mag...
Bayaran tayo, na-hold up tayo ni Motodeck. <laughs>
Hello po. <laughs> Naiyak.
Ano po pangalan niyo, te?
Charlene po.
Charlene, alright. Thank you kay Ate Charlene. So, napakaganda dito mga buddy. Sobrang lamig. Talagang quality yung mga ilaw. Tingnan niyo naman gaano kaliwanag. So, pakita ko yung mga helmet. Simulan natin dito sa right side.
What's up mga buddy? So yun lang, dito na kami sa High Gear. Alright, sobrang ganda dito mga men. So yun lang, nakabili na.
Rekta na tayo sa amin.
Oo. Speaking of, pupunta kami ng Balacan. Balacan? <laughs> Ng ano, Bataan kasi.
Balakan.
Ano yung Bulacan na Bataan?
Balakan.
<laughs> So yun nga, so yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Please hit like, comment, and subscribe. Punta kayo dito, search nyo lang sa Waze, High Gear United Moto Shop. Wala si Trupa, sayang. Sarap sana ako nandito. Kahit makapagpa-picture lang tayo. Pati si Mamo wala. So si Sir Joko lang yung nakita natin. So yun lang, solid. Solid kahit malayo. Nakapunta kami. Yan, kasama ko yung mga trupa. Mga trupa! Alrighty, so yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo. Please hit like, comment, and subscribe. 1G, Motodeck. Ride safe to all. Peace. It's Nelyow. Let's go! Puging-pugi, oh. Ohoy! Ah, oo nga, no. Hey! Parang foreigner, buddy. Oo, yun.